Yan mga idol. Ito po yung niluluto ko, paa ng manok. Dito po ako nagluluto sa kalan. Ayan o. Yan, kalan. Masustansya po yan, ulam na yan, paa ng manok. Mahilig po kami niyan kumain dito sa amin. Paa ng manok, ayan po, dami. Yan mga idol, oh. Yan oh, dami. Pinagputol-putol ko. Uh, ulam namin ngayon, tanghalian ito. Paa ng manok. Masarap po yan. Kayo po ba'y nakain yan? Paborito ko po yan ay paa ng manok. Yan po mga idol, oh. Dami niyan. Oh. Ito po, oh. Sarap po na yan. Ulam. Ito na po mga idol. Luto na po yung aking nilulutong paa ng manok. Kami po na may magtatanghalian na. Po, luto na. Sarap. Sarap niyan, paa ng manok. Ginhawa ito. Sarap, malambot na. Thank you mga idol.